Babalik na tayo ng Manila. Ayan. Medyo nalungkot ako kasi pabalik na ako ng Manila. Kaya tapos na yung bakasyon ko dito sa Mindanao, sa Koronadal City ng 10 araw. Babalik na tayo ng Manila. At magtatrabaho ulit tayo. So guys, samahan niyo ako sa aking journey papuntang Manila. Kasasakay natin siya sa 2GO. Samahan niyo ako. Tara! So, alis na ako. Paalam na muna. Babakasyon muna tayo sa Manila ulit. Bye-bye. Nanay, tatay, si father nga nagatangra-tangra pa. Way kaligo. <laughs> Bye-bye. Tara. Malapit na tayo ng General Santos City, kung saan yung port ng barko, ano, 2GO. 3 days na babiyahe tayo papuntang Manila. Let's go. Ayan, magaganda yung mga kubo dito. Ayun. Ayan, oh. Ganda. Dito na tayo sa Gensan at ito yung office nila ng 2GO, no? Hanapin natin yung CST. Ayan, magpapalit tayo ng gulong. Bago tayo bumiyahe ng medyo malayo, ano, hindi naman kasi malayo, sasakay naman to ng barko, pero kailangan kong i-change ng gulong yung ating sasakyan. Napalitan na siya ng bago. Dito lang naman sa harapan. Yung dating nasa, ano, sa harap, nilipat natin dito sa likod. So, okay na yun. Bago na ulit. Papunta na po tayo ng pier, no? Alright guys, nandito na tayo at kailangan natin i-validate yung ticket natin, pati itong sasakyan. Siyempre pati ako, pasok tayo doon. Guys, ito siya, sumilip na. And then 2GO. Kararating lang. Malaki rin pala, no? Ang haba rin. Ayan. Papasok na tayo. Ito yung ano, no? Laki pala eh. Ayan. Ito na ang kabuuan ng 2GO. Ang haba. So, mahaba rin pala. Ano? Mahaba siya. Yun na. Papasok na yung mga pasahero, ano? Yun.
Yung line nila oh, hanggang doon. Paakyat na. Mga followers din pala natin yung Port Police, ano. Thank you guys. And shout out sa ating mga Port Police dyan sa General Santos City. Thank you ma'am and sir. Maraming salamat. Papasok na natin dito yung sasakyan. Ayun, laki oh. Grabe. Tara. 2GO Maligaya. MV 2GO Maligaya. Papasok na tayo dito. Ayan pala yun. Okay. So dito na tayo sa room. Business class to, ma'am, no? Alright. So nag-upgrade tayo ng room. And thank you sa iyo, ma'am. Ayan. Kasama kayo sa vlog. Ito na nga tayo sa loob ng 2GO. Hello. Thank you. Sir, thank you sa tulong. So, ito yung room. Ayan yung room. Alright. Tingin ko makakatulog naman tayo ng sakto dito. Ay, salamat nakahiga rin. So, nandito na tayo sa room. At, ito pala yung business class nila, no? Ito yun. Alright. So, dalawang bed. May TV. Lagayan ng damit. May table. May sofa. At ito yung window. Pero pasilip ko sa inyo bukas kasi pagod na ako. So matutulog na tayo. Kita-kits bukas. And good night. At umaga na. Good morning! Ayan, sa Zamboanga na tayo. Ito yung view sa labas. Dito ata tayo magbe-breakfast. Ayan ang fiesta. So dito yung kung saan tayo kakain, ano. Pero dito tayo na belong sa Horizon Business Class. Coffee muna. And breakfast na tayo. Hindi natin. Malaki na yung loob, ano. May meron pa dyan sa taas. So may coffee shop doon. At dito tayo galing kanina para sa breakfast. Yung sa baba, may canteen doon. Pwede ka mag-charge doon. Ayan.
So silipin natin yung nasa labas naman. At dito pala yung business class. Ayan, nandun yung room natin sa pinakadulo. At let's go. Tara, silipin natin yung labas. Malaki. Taas. Mabilis pala. Mabilis din siya. Punta tayo sa likod. Okay, oh. Ang ganda ng view dito. Meron tayong mga bundok. Tingin ko malapit na tayo sa Visayas. Taas. Yan, ang pinaka the best mong gagawin dito sa biyahe na to ay kumain tsaka matulog. Yun. Tsaka magkakape ka mamaya. Napaka-relax lang actually. Napakaganda ng biyahe, napakatahimik ng dagat. Yan, kung nakikita nyo tong isla na to guys, sabi daw ng security kanina tsaka ng police, according sa kanila, ito daw po ay isla ng Basilan at malapit na tayo sa Zamboanga City. Grabe, ang ganda ng dagat dito tsaka napakatahimik ng biyahe. At ayan, makikita nyo meron din mga ibang barko. At hindi masyado ma-zoom ng camera natin kasi cellphone lang yung gamit ko. Pero kitang-kita yung white sand sa mga isla, no? Ang ganda, sobra. Yun, oh.
Yan, coffee muna tayo. Diba? Ganda dito kasi may coffee pa. Pwede tayo mag-coffee dito. Kano? Hello? Coffee time. Ha? Oh. <laughs> Coffee.
160.
Alright, kararating lang natin dito sa Iloilo. Silipin natin yung lugar. Yun. Good morning, Iloilo. Maulan na araw. Ayan oh. Wow. Good luck sa biyahe natin papuntang Manila. Okay, see you guys sa Manila. May singing contest pa sa loob. At syempre sa mga kaibigan nating mahilig mag-karaoke, ano, sumali kayo dito sa pa-contest nila sa barko. Masaya. Coffee time! Ayan, may mga isla dito. At hindi ko alam kung saan na tayo, pero napakaganda ng view while having a coffee, you know. Thank you for choosing 2GO Travel. Cappuccino. Sakto sa malamig na panahon, medyo maulan-ulan ngayon. Dito tayo sa taas ng barko. Coffee. Ayun mga kaibigan, nandito na tayo sa Manila at kararating lang, Pier 4, Tondo, Manila. Ilalabas na natin yung mga gamit, ano. At papalapit na tayo sa pier. Tara. Dito na nga tayo, pero medyo maambon ng konti. Hindi maganda yung panahon, ano. Labas na natin itong gamit.
Pababa na tayo sa barko. Here now, mahal. Ayan, so paalis na tayo. Pababa. Medyo mataas pa naman yung hagdan. Pababa na tayo. Laki. So dito na tayo sa Manila, no? Ito yung kabuuan ng barko, ano? Ito yung harapan. Grabe, laki pala na yun. Malaki. Oh, diba? Hindi nga lang tayo pwede pumunta dyan sa may taas. Dito sa may harapan. Ayan, so bago nila i-release yung sasakyan, kailangan mo muna i-process to, yung ating gate pass. So doon natin ipaprocess sa 2GO. Guys, mag-ingat tayo sa kalye. Banggaan dyan. So balik tayo dito sa loob at kunin na natin yung sasakyan. So kailangan natin isuot to, protection sa ulo para safe ano. Let's go. Nandito na tayo sa loob. Ganito pala kalaki sa loob at maraming cargo. So nandun yung sasakyan natin sa baba. Yun, kawawa naman nandun sa baba. Siya na lang mag-isa. At meron kasama. Ayan, dalawa lang tayo nandyan. Dalawang black. Finally, nandito na tayo sa loob ng sasakyan, ano. Grabe yung biyahe natin. Tsaka yung pag-process ng sasakyan, hindi pala ganun kadali. Medyo matagal pa dun sa office kanina. So, lalabas na tayo, guys. Tara.
Ito yung patikim kaagad sa akin dito sa Manila, no? Yung ganto, yung maliliit lang naman sila. Iipitin ka sa traffic. <laughs> Grabe.
Ayan, nandito na tayo sa condo and we made it. We made it, buddy. Thank you. At nakarating din tayo ng safe. Malayo pa yung pinanggalingan natin. For the first time, bumiyahe tayo ng General Santos bound for Manila. Ayan. Ito na yung gamit ko. At iaakyat ko na to. Tara. I'm home! Yes! Finally, 3 araw na nasa dagat tayo at eto, nakauwi na nga tayo. Yeah. Lagay muna natin yung gamit doon. Tayo magpapahinga na.
Alas 4 ng umaga. Alas 2 tayo dumating doon kanina sa pier. Pero prinocess pa natin yung mga papers na kailangan para ma-alis natin yung sasakyan sa loob ng 2GO. So, it takes time para ma-process yun kasi marami kami. Marami kaming bumiyahe. Pero sa wakas, kauwi na. Good night guys, and maraming salamat sa inyong panonood. And see you sa ating next vlog. Maraming salamat.